Matingkad ngayon ang kulay tsaka masigla ngayon. Habol ng habol ngayon to sa aking mga babaeng kambing. Yan. 'Di ba? Nung nabawasan yung bilang nila dito sa farm, eh mas kumakasya yung pagkain nila. Ngayon, ganun yung nagpapakita ng napakahalaga talaga ng pakain sa kanila. Kasi pag marami kang kambing pero yung pagkain mo ay limitado o kinakapos sila, diyan ka makakaranas na magkakasakit yung mga kambing mo, nagiging malnourished sila, humihina yung kanilang mga resistensya, at bibigyan ka ng problema niyan sa paggagamot. So yung prevention lang talaga doon, tamang kain, tamang inumin. Syempre may vitamins na rin. At syempre yung talagang sapat na nutrition sa kanila ay napakalaking halaga. Yan, may manok pang kasama. <laughs> Yan, di ba? So ano, habang nagpaparami ulit tayo ng kambing, habang nagdadagdag tayo ng mas marami pa mga inahin, at habang naghihintay tayo ng ating buck na full blood, eh syempre talagang tinotodo natin yung pagpaparami ng pagkain nila. Hindi lamang sa Napier, Madre de Agua, at yung Indigofera, kundi pati na rin dun sa mga iba, mga langka, mangga, santol. Ayan, hanggang sa pwede nilang makain, hanggang lahat na pwede natin maibigay, para nasa ganun, handa na tayo kung sakaling dumami silang muli.